Sa mga pangenot na bareta, 7 anyos na estudyante erido kan mabunggo nin sarong pribadong behikulo sa siyudad nin Tabaco. Saro gadan, saro irido kan mabunggo nin tricycle sa siyudad nin Ligao. Patrol car nawasak kan masabitan nin bus sa Del Gallego, Camarines Sur. Labi sa 4 milyon na mga Bicolano nakarehistro na sa National ID System. Asin, mga produktong gibo sa Karagumoy, pigbida kan mga kababaihan sa Barangay Misibis, Bacacay. Maray na hapon, Huwebes, Oktubre 5, taong 2023. Uni na an mga baretang Tatak Bicol. Madadangog man ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, 7 anyos na estudyante napauli na kuta sa saindang residensya gikan sa pagklase, irido matapos na mabunggo nin pribadong behikulo sa Tabaco City. Detalye sa report ni Nomer Corporal.
Hagop sa CCTV footage kan Barangay Buang, Tabaco City, ang pagkakabangga ning sarong pribadong behikulo sa papabalyo kutang estudyante sa ampangan kan Mayon Elementary School, alas 2:30 kasudmang hapon. Sa kusog kan pakakabangga, nakalasik ning pirang metro ang biktima. Maswerte sanang may mga personahes kang BFP na nag-deliver ning supply ning tubig sa mga bakwit sa nasambit na eskwelahan kan mangyari ang insidente. Kaya tulos ining natawan akudir. Binisto ang biktima na si Justin Ibaya, 7 anyos asin grade 2 elementary student. Sigun sa ina kan biktima, posibleng dai nareparo kan saiyang aki ang papaabot na behikulo dahil sa nakaparadang behikulo kang LGU Tabaco.
Duman po sa nakaparada dyan na tag-LGU, dapat po, di na sila magparada dyan. Ta iyan, agyan ang kantawo, bako yan, agyan kang, ano, kotse. Ta, yaon na gad sila maparada dyan sa balyuhan ng kang aki, mga aki. Paano man makabalyo duman ang aki? Ta yaon sinda.
Dugang pa niya, inako man da kang nakabanggang driver ang mga gastuson sa pagpapabulong kan saiyang aki.
May tama siya digdi, digdi ang dakula niya. Kaya iyang pigaano kung dapat maagapan. Ta sa payo po baga iya.
Pinahimutikan man ni Kagawad Diosdado Burlasa an mga nagralakop na huring-huding sa social media na mayong nakabantay na tanod kan mangyari ang insidente. Antes pa man da ang pagkakabangga kay Justin, may sarong tanod nang nagmamanehar kan trapiko, maging ang nakaparadang service kang LGU. Ang enot nang daang sinabihan kang naka-duty na tanod na maghali na.
May puminarking man, so Service man kang LGU, tama ko aman po ito kang mga empleyado kang sa DSWD na nagsiserbi man digi sa laog kang evacuation center. Ngayon, madali, so rason da kang driver sa tanod, madali man sana ngaya. Di na-consider baga madali sa day asahan, iyon na itong sarong naging dahilan ta na pagbalyo kang aki, duman nangagi sa inutang kang service.
Katakod kaini, nangapudan man ang opisyal sa mga magurang na mas maray na ibanan o sundo ng mga aki tuyong urulian na.
Nagkataon man, kumo ito aki, day nahalat sumagurang na masundo. Hunin, nag-apura na, nagkuya man kan balidwa sinda, sa barkada, nag-apura na mag-uli. Oh. Kaya, sa day asahan aksidente, hunin, iyo ito po sa nangyari.
Sa presente, nagpaparayray pa ang biktima sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC sa siyudad ng Legazpi. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Patrol car kan Del Gallego Municipal Police Station nawasak matapos na masabitan nin bus mantang nagpapartisipar sa motorcade kan sarong fraternity group. Nagbabalik si Nomer Corporal.
Sa cellphone video ini, mahiling ang pagkakabangga kang pampasadang bus sa police mobile na nakakonvoy sa sarong motorcade sa Andaya Highway sakop kang barangay Sinuknipan del Gallego, Camarines Sur, alas 8 kasudmang aga, Oktubre 4. Sa video, mahiling pa ang pag-overtake ang bus. Sa rikas kang andar dai nareparo kang bus ang papalikong police mobile na mapalaog sa nasambit na barangay. Sa kusog kang pakakabangga, nagkururiyat sa tinampo ang mga parte kang police mobile. Sigon kay Police Major Emilio Indrano, hepe kang Del Gallego PNP, apwera sa sendang mobile, nabangga pa kang bus ang sarong nakaparadang tricycle sa gilid tinampo na maswerteng mayong sakay.
Si mga tao pagkahiling, nagruluwas na naghihilingan ining parada. Ta kung di nakahali, di baka may nadisgrasya doon kasi naraot man si tricycle. Mabilis siya, mabilis ang dalagan niya. Di ko aram kung ano, ta nagmamadali man, nahiling niya na nga ni, na ning araw ka itong tao duman sa kalsada. Dapat nagprecaution ako ta. And the same time, kung mapapansin itong kalsada, solid hard white lane ang nasa tahaw. Solid hard lane. Ibig sabihin, no overtaking. Tapos duman pa sa binanggaan is pedestrian. So, ibig sabihin, dapat nagpe-precaution si mga driver.
Binisto ang driver kang bus na si Jerry Renomeron, 44 anyos kang Antipolo City, na pasiring kutang Manila. Maswerte naman na minor injury sana ang sinarapo kang apat na lunad kang mobile. Kabali ang driver kaani na si Police Corporal Tasiga, mantang mayo maning nakulugan sa mga sakay kang bus.
May sulot man kay sindang mga vest and then nakaarano man. Mga mild lang si nagkaaralog lang, nagkadikit na mga Bukol, arog kaya, tas gasgas. Ayun lang man. Maray ngani, pasalamat man ta arog kato lang nangyari.
Sa presente, nasa kustodiya na kang nasambit na ipatura si Renumeron, maging ang pigmaneho kaning bus para sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Labi sa 4 milyon na mga Bicolano nakapagparehistro na sa National ID System. Probinsya kan Albay, ikaduwa sa may pinakahalangkaw na nakapagparehistro. Detalye sa istorya ni Carmelo Balya.
Magayon ang nagiging kooperasyon asin partisipasyon kan mga Bicolano sa nagpapadagos na rehistrasyon may kinaaraman sa National ID System na pigigibo kan Philippine Statistics Office Bicol. Patunay digdi ang nai-record kan Philippine Statistics Office o PSA Bicol na 83.08% na saindang akomplishimento katakod kan pigigibong rehistrasyon may kinaaraman sa Philippine Identification System. Ang rehiyon Bicol ang igwang nasa 5.3 million na target na population na kaipuhan mairehistro, alagad sa ngunyan nasa 4,476,441 ang saindang nairehistro.
Meron kaming ano, actually dito sa office, sa offices ng mga provincial office ng PSA, meron na kami dyan mga registration kit na naka-built-in dyan. Katulad dito sa office and sa ground floor, meron na tayo. Anytime, pwedeng bumisita ang mga tao doon. At nandoon pa rin sa mga malls, yung aming mga registration kits kung saan pwede silang magpa-ID. So sa ngayon, we are now moving on schools because we are now registering those children, mga 5 years old and over.
Ang probinsya kan Camarines Sur ang may pinakahalangkaw na uminabot sa 1,440,581. Sinundan ini kan Albay na may 992,876, 686,707 ang Masbate, 644,594 ang Sorsogon Province, mantang 473,691 ang Camarines Norte, asin 237,992 ang Catanduanes. Sa ngunyan nagpapadagos man ang site registration sa komunidad nganing mas maparani sainda ang serbisyo kan PSA Bicol.
Siguro the delayed arrival ng mga physical IDs is one. And then maybe hindi pa nila nakikita ngayon ang importance ng national ID. But dahil patuloy kami nagdi-disseminate that the PhilID is really important, especially doon sa ating mga social benefits na ibibigay ng gobyerno. So these IDs are important. So kunwari itong mga 4Ps, later on this national ID na ang mga magiging requirements sa kanila. So itong mga social benefits that will be given by the government, maybe i-require na nila ang mga national ID.
Mientras tanto, liwat na pigpagiromdom kan PSA ang publiko na magsumbong sa indang opisina en kaso maka-eksperyensya ninda ipag-ako kan mga national ID hali sa man iba-ibang opisina, maging mga establishmento de negosyo. Sa ibong na lado, padagos man ngunyan ang pigigibong espuwersos kan PSA na makapagprodusir kan mga ID mismo tanganing masalidahan itong mga pigtao ninda na temporaryong mga ID na nakaimprenta sa papel. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.
Bagong istasyon kan Virac PNP pig inaguraran na. Detalye sa istorya ni Nomer Corporal.
Pinanginota ni Most Reverend Bishop Manolo de Los Santos kang Catanduanes ang blessing asin inauguration kan bagong konstruir na hepatura kan PNP Virac kang nakalihis na Martes sa Barangay San Isidro Village. Presente sa pagtiripon ng alkalde kan Banwaan na si Samuel Lainez asin si Catanduanes Governor Joseph Cua na nangenot sa cutting of ribbon asin unveiling kan marker. Mantang pigrepresentar naman ni Police Colonel Glicerio Cansilao, si PNP Bicol Director Police Brigadier General Westrimundo Ubingke.
Ang katahimikan, ang kaayusan dito sa bayan ng Virac at sa buong lalawigan ng Catanduanes. So, makakaasa po kayo na lalo na pagitingin ang pagsiservisyo ng ating mga kababayan, sa ating mga kababayan ng ating mga kapulisan dito sa bayan ng Catanduanes.
Sigon sa tagapagtaram kang istasyon na si Police Staff Sergeant Renen de los Reyes, sinda ang huri asin ika-11 Municipal Police Station na nabenepisyaran ng bagong PNP building kan PNP Bicol asin kan gobyerno probinsyal. Kumpuesto ning 68 kapulisan ang Virac PNP na pinamamayuhan ni Police Major Kevin Caparoso.
So bagong building po niyan ta ano po ini, typhoon ano po, ano, resilient po siya. Medyo na ano po siya, Nomer, kumbaga kung matatandaan ta kan mga nakaaging taon ang building na pinagapatugdok po sa mga ano po sa nagkapirang mga police station. So parang pang Metro Manila style po. So aram ta man ang wind sa probinsya ng Catanduanes. So nagi po siyang ano typhoon resilient po. Hindi ko masabing typhoon proof pero at least kaya po magano sa ano kang bagyo po.
Kang nakalihis na taon kan punan ang konstruksyon kan bagong hepatura. Ngunya na bulan, kang ini ang dagos ng matapos, napupunan ng gamiton makalihis ang BSK election. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Saro gadan, saro irido kan mabunggo nin tricycle sa syudad nin Ligao. Philippine Army preparado na sa maabot na pirilian sa Oktubre. Asin mga produktong gibo sa Karagumoy, pigbida kan mga kababaihan sa Barangay Misibis, Bacacay. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbuwelta.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na, dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukosog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. Saro gadan, saro irido kan mabunggo nin tricycle sa siyudad nin Ligao. Driver kan nakabanggang tricycle, napag-araman na sarong 14 anyos na lalaki. Detalye sa report ni May Arango.
Dai na maisiselebrar pa kan sarong padre de pamilya ang kumpleanyo kan saiyang aki sa maabot na Oktubre 27 dahil sa pagkakabunggo gadan sa iya kasuodma. Istorya kan live-in partner kaining si Melody, nahiling niya ang pagkakabangga kan imbuweltong tricycle sa saiyang esposo asin sa 2 anyos nindang aki. Na masakay pa sana kuta sa pagsadiri nindang motorsiklo. Alagad antes pa man makahali, sinapol na ini kan marikas na nagdadangadang na tricycle.
Ngani si Bibi, ano, hindi na po siya nagaiwag-iwag po, baga po sa mata niya, maski na magiwag-iwag po siya, hindi na talaga po. Pag ko po nga na, diretsuan po si Bibi. Kinaswasawa ko po, ning ano, sasawa ko, pangintindi ko, wala siya namamatian. Ato pala, na po siya namatian po, sa dadagan po niya, nang lalata po talaga po. Gusto ko po ning ma'am, ning ano, matabangan po katong akas ko po, ta sa ospital po. Kaya kinaya ding asawa ko po, gusto ko po matabangan man ligayon po. Sa pag ning ano, paglubong po, ato po sa kabaong po niya po. Mabayaran po aton barang po so nakadiskwid sa asawa ko po talaga. Hindi ko po kaya talaga po.
Binisto an biktima na si Joshua Urido E. Bayola, 27 anyos kan Purok 2, Barangay Pinit, Ligao City, na tuminalsik nin nagkapirang metro pati an 2 anyos na aki dahil sa insidente. Tulos man na pigdara sa ospital an mga biktima, alagad idineklarang dead on arrival.
Pagdating namin sa lugar ng aksidente, nakita namin yung motorsiklo ay nasa gilid na ng kalsada, habang yung isang tricycle nasa 12 to 15 meters ang kanyang layo. At ayon sa aking imbestigasyon, sa pagtanong-tanong, napakabilis nga nitong tricycle, yung habal-habal, at nung pagkabangga ay bumalintok pa to ng tatlong beses. At doon niya nadaganan yung bata.
Napag-araman man na sarong 14 anyos na lalaki an nagmamaneho kan imbuweltong tricycle, na residente kan Purok 5, Barangay Batang, Ligao City, na ngunyan na nasa kustodiya na kan Department of Social Welfare and Development Office.
Once na yung driver ay minor de edad, mayroon po tayo sa ating batas, yung Republic Act 9344 o yung Juvenile Justice and Welfare Act na any child under 15 years old are exempted from criminal liability, but does not mean na they are not exempted in a civil liability.
Dahil man kan pagkakaaksidente ni Joshua asin kan 2 anyos kaining aki, problemado an pamilya kun sain makua nin panggastos, kaya nangapodan sinda nin tabang.
Ako lang po ngana, gusto ko mahagadan man basta ning tabang sa nakadiskwedong mag-ampang ning matanos. Ta amo man lang po kan gusto namo. Ta siyempre, nagugulpi naman po kami sa gastos. At tuyo pa po ngana sa pamangkin ko, agaw buhay pa man ta kaipuhan pa nga pangbulong-bulong. Kaya sabi ko, sana man makatabang man din sinda, magparamdam man sinda ta.
Sa presente, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya, mantang padagos pang nagpaparahay sa ospital ang 2 anyos niyang aki. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Philippine Army preparado naman subot sa padangadang na barangay asin SK election sa maabot na Oktubre. Detalye sa report ni Carmelo Balla.
Laoman kan mga Bicolano ang pagkakaigwa nin mas mahiwas na pagpapasunod kan seguridad sa Rehiyon Bicol, orog na sa mga lugar na igwang presensya kan insurhensya. Ini kasabay naman kan nagdadangadang na barangay asin Sangguniang Kabataan election sa Oktubre 30 ngunyan na taon 2023. Sigun sa tagapagtaram kang 9th Infantry Battalion Philippine Army na si Captain Frank Roldan, mas pang papakusugon ninda ang pagbabantay sa kapalibutan tanganing maprebentaran ang kariribukan na pwedeng mangyari sain man na parte kan rehiyon.
Pakikipag-ugnayan po namin sa Commission on Election sa pamumuno po ni Attorney Maria Juana Balesa na siyang Regional Director ng COMELEC sa Region 5 at sa Philippine National Police ay naisasagawa po natin ang ating mga activities kagaya po ng mga pag-install ng mga checkpoint at pagtitiyak na mayroong mga pwersa doon, lalo na sa mga lugar kung saan may mga insurgency problem.
Sinabi pa ni Roldan, antes pa man ang election period, nagtaltag na sinda nin duwang brigade asin 9 na infantry battalion, mantang pigdoble man ninda ang seguridad sa mga probinsya kan Masbate, Sorsogon asin Albay na may mga presensya nin rebeldeng grupo na pwedeng magparibok kan electoral process. Katakod kaini, pigsadol man ni Roldan ang mga kandidato na maging ladawan sa pagsunod sa mga pigpaluwas na ley para sa matrayumpong pirilian.
Nananawagan din po kami na kung may mamonitor na mga hindi magandang gawain patungkol sa eleksyon ay ipagbigay alam po sa amin or sa PNP or sa COMELEC, nang sa ganun agad po nating maaksyonan.
Mientras tanto, laoman man kan mga Bicolano na sa aldaw kan eleksyon igwa sinda nin ide-deploy na mga personahes sa mga lugar na gigibuhan kan borotohan o polling areas, na iyo an matabang sa pagresponde sa mga otoridad in kaso igwa nin magbalo na magparibok sa oras nin pirilian. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balla.
Mga produktong gibo sa Karagumoy, pigbibida kan kababaihan sa Barangay Misibis, Bacacay, Albay. Detalye sa istorya ni May Arango.
Nagtao nin dakulang pagbabago sa buhay kan kada miyembro kan Misibis Women's Livelihood Organization ang paggibo nin mga bag asin kayab na gibo sa Karagumoy. Dahil kaini, may mga miyembro nang nakapagpatapos na nin pag-aadal, may mga nakapundar naman nin mga kagamitan, asin may nakakakan nang maray. Taong 2009 kan mabilog an saindang organisasyon, dahil sa inisyatibo kan Sunwest Care Foundation Incorporated. Saro sa labi 30 kabali sa organisasyon si Nanay Maria Luzonia Base, na nagsiserbing pamayo kan grupo. Istorya niya, dahil ta solo parent, aminado siyang doble an agyat sa buhay. Alagad nagdara saindang mag-ina nin kaginhawaan ang paglaog niya sa organisasyon kan taong 2010.
Marami pong salamat sa Sunwest Care Foundation, lalong-lalo na po sa pinapanginutan ni Miss Jimena Queros na sila ang bumuo sa amin upang mabuo ang mga kababaihan dito sa Barangay Misibis, Bacacay, Albay upang magkaroon ng dagdag hanapbuhay sa aming pamilya.
Ang 72 anyos naman na si Nanay Mili, kan maaraman daa an eksistensya kan organisasyon, naengkaminar naman magbale.
Bago kaini ang buhay ko, ta nakatabang baga sa mga aki ko, ngunyan sa mga apo ko nang pigtatabangan kong mag-eskwela, pigtatawan ko man kidit na budget, hali na digdi.
Kasabay sa pagkakabilog kan organisasyon, ang pagkakaigwa nin manlaen-laen na trainings, ngani mas matais ang kakayanan kan mga miyembro sa paggibo kan mga produktong gibo sa Karagumoy. Arog kung paano maggibo nin Karagumoy bags na halawig nanggad ang pig-aagihan na proseso. An mga tapos nang produkto an nagseserbi naman na souvenir kan Misibis Bay Resort sa saindang guests.
Of course, Misibis Bay, as Bicolano and proud, kailangan namin i-cater at tulungan yung mga Misibis Livelihood Program by receiving their products na buribag. Nilalagay namin ito sa rooms which the guests can bring para sa kanilang travel dito sa Misibis.
Sigon sa Sunwest Program Support Officer kan Sunwest Care Foundation, dahil sa taglay na yaman kan lugar sa Karagumoy Plants, naisipan nindang bilugon an organisasyon na mataong hanapbuhay sa mga residente kan Misibis.
CSR po ng Sunwest Incorporated, ng Misibis Bay Resort, dinevelop natin yung Misibis Women's Livelihood Organization is to provide additional source of income dun sa mga locals natin sa community. Then, naghanap po tayo ng raw materials na matatagpuan sa area, which is sa Karagumoy po. Then, doon po, nagbigay si Sunwest Care ng mga trainings and seminars dun sa organization. Then, yun, ma-organize na po sila. Then, sustainable yung livelihood nila.
Mientras tanto, bukas man an organisasyon sa mga mawot magbakal kan saindang produkto na makukua sa Purok 1, Sitio Luyang, Barangay Misibis sa Bacacay, Albay. Pwede man mag-message sa saindang Facebook page.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. 81 dias na sana, Pasko na. Ako si Jen Nunez. Salamat!